Para sa mga introvert, ang umibig ay isang maalalahanin at dahan-dahang paglalakbay sa halip na isang biglaang karanasan. Hindi tulad ng mga extrovert na maaaring madaling sumasabak sa mga relasyon sa pamamagitan ng social dynamics, ang mga introvert ay nangangailangan ng mas malalim na pakiramdam ng koneksyon at emosyonal na kaligtasan bago buksan ang kanilang mga puso ng buo. Hinahangad nila ang mga relasyon na binuo sa pag-unawa, pasensya at pagiging tunay, kung saan nararamdaman nilang tunay silang tinatanggap at pinahahalagahan kung sino sila. Upang tunay na umibig, kailangan nilang maramdaman ang ilang mahalagang bagay, mga elemento tulad ng paggalang sa kanilang pag-iisa, consistent communication at kalmadong matatag na enerhiya na nagpapagaan sa kanila. Ang mga katangiang ito ay lumilikha ng isang matibay na pundasyon kung saan ang mga introvert ay maaaring dahan-dahang bumuo ng isang relasyon na sumasalamin sa kanilang mga halaga. Narito ang mga requirements ng mga introvert para ma-fall in love. Number 1, tunay na koneksyon. Para sa mga introvert, ang pag-ibig ay nagsisimula sa isang malalim na koneksyon na lumalampas sa pagkahumaling. Hindi tulad ng mga extrovert na maaaring umunlad sa mabilis na pakikipag-ugnayan at excitement, ang mga taong introvert ay nakadarama ng lubos na kasiyahan kapag maaari silang bumuo ng isang makabuluhang ugnayan sa isang taong nakakaunawa at nagpapahalaga sa kanila sa isang malalim na antas. Ang koneksyon na ito ay higit pa sa pisikal na pagkahumaling o magkabahaging interes. Ito ay tungkol sa pakiramdam na nakikita at pinahahalagahan kung sino sila sa kanilang kaibuturan. Hinahangad nila ang isang taong nakakaunawa sa kanilang tahimik at mapanimdim na kalikasan at nirerespeto ang kanilang introspective na paraan. Kapag nararamdaman ng mga introvert ang antas na ito ng pag-unawa, nakakaramdam sila ng kalayaan na maging tunay nilang sarili na naglalagay ng makapangyarihang pundasyon para sa pag-ibig. Number 2, emosyonal na kaligtasan. Ang mga taong introvert ay may posibilidad na lumapit sa mga relasyon ng maingat, kadalasan dahil ang pagbubukas ay hindi natural. Kailangan nilang makaramdam ng emosyonal na kaligtasan bago nila maihayag ang kanilang mga panloob na kaisipan at kahinaan. Nangangahulugan ito na naghahanap sila ng kapareha na gagawa ng isang zone na walang panghuhusga, kung saan hindi sila makakaramdam ng batikos o pinipilit na magbunyag ng higit pa sa kung saan sila komportable. Ang pag-alam na hindi sila mamadaliin sa pagbabahagi o itinutulak sa kabila ng kanilang mga hangganan ay napakahalaga. Kapag ang mga introvert ay nakaramdam ng tunay na kaligtasan, maaari nilang ihayag ang kanilang mas malalim na emosyon at buksan ang kanilang mga puso. Nagtitiwala na ang kanilang kapareha ay ihahandle ito ng may pag-iingat.
Number 3, paggalang sa pag-iisa. Ang pag-iisa ay non-negotiable para sa mga taong introvert. Ito ay hindi lamang isang kagustuhan, ngunit isang pangangailangan para sa muling pagre-recharge at pagpapanatili ng kanilang pakiramdam ng kagalingan. Kailangan nila ng kapareha na nauunawaan ito at hindi ito personal na dadalhin kapag naghahanap sila ng oras ng mag-isa. Ang paggalang sa pangangailangang ito ay nagpapakita na pinahahalagahan ng kanilang kapareha ang kanilang mga individual na pangangailangan at iginagalang ang kanilang mga hangganan. Para sa mga introvert, ang paggalang na ito ay tanda ng pagmamahal at pag-unawa na nagpapatibay na sila ay malaya na maging ang kanilang sarili sa loob ng relasyon. Kapag alam nila na ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa ay pinararangalan, nagagawa nilang ibigay ang kanilang mga sarili sa relasyon ng mas ganap nang hindi nakakaramdam ng pagkapagod o pressure. Number 4, consistent at pinag-isipang komunikasyon. Ang mga taong introvert ay kadalasang mas gusto ang komunikasyon na may layunin at mapanimdim. Hindi sila mga tagahanga ng mababaw na satsat at pakiramdam nila ay higit na konektado sila kapag sinadya at maalalahanin ang mga pag-uusap. Kailangan nilang maramdaman na ang kanilang kapareha ay tunay na nakikinig at nakikibahagi sa mga talakayang mahalaga. Ang ganitong uri ng komunikasyon ang nagpapalakas ng pakiramdam ng tiwala at pagiging tunay dahil nalalaman ng mga introvert kapag ang isang tao ay tunay na nagmamalasakit sa kanilang mga iniisip at pananaw. Kapag naramdaman nilang nakikipag-usap sila sa isang makabuluhang antas, ang mga introvert ay mas ipapahayag ang kanilang mga damdamin at magbubukas na humantong sa mas malalim na emosyonal na pagpapalagayang loob. Number 5, emosyonal na lalim. Ang mga mababaw na relasyon ay bihirang nagbibigay kasiyahan sa mga taong introvert. Likas silang naaakit sa paggalugad sa mga komplikado ng buhay at pagpapahalaga sa mga pag-uusap na sumasalamin sa mga pangarap, takot at personal na pilosopiya. Naghahanap sila ng kapareha na maaaring tumugma sa kanilang pagpayag na makipag-ugnayan sa mas malalaking tanong sa buhay, makibahagi sa mga sandali ng kahinaan at bumuo ng isang koneksyon na malalim na nararamdaman. Ang lalim na ito ay kung saan ang mga taong introvert ay nakadarama ng higit na koneksyon at kung saan ang pag-ibig ay maaaring tunay na lumago. Sa mga tapat at nakakatuwang pagpapalitang ito, nasusumpungan ng mga taong introvert ang closeness na hinahanap nila. Nararamdaman na talagang nauunawaan ng kanilang kapareha ang kanilang panloob na mundo. Number 6, isang kalmado at steady na enerhiya. Ang mga taong introvert ay kadalasang sensitibo sa enerhiya ng mga nakapaligid sa kanila at ang mga magulo o napakasiglang personalidad ay maaaring maging overwhelming. Mahilig sila sa isang kalmado at matatag na presensya, isang taong nagdudulot ng kapayapaan sa halip na isang patuloy na pangangailangan para sa pagpapasigla. Ang isang nakakapawing enerhiya ang nagpapaginhawa sa kanila na nagbibigay daan sa kanila na maging komportable at hindi nasasakal. Kapag nasa paligid nila ang isang tao na nagpapakita ng katatagan at kalmado, ang mga introvert na tao ay nakadarama na tanggalin ang kanilang mga pader.
Ang kalmadong presensya na ito ang nagbibigay sa kanila ng puwang na kailangan nila upang maging mas malapit at upang bumuo ng pag-ibig ng natural, nang walang pakiramdam na pinipilit o napapagod sa relasyon. Number 7, tanggap ang kanilang tunay na sarili. Ang mga introvert ay madalas na layered at komplikado na may isang mayamang panloob na mundo na hindi palaging nakikita sa ibabaw. Kailangan nila ng isang kapareha na lubos na tumatanggap sa kanilang pagiging kakaiba at hindi umaasa na sila ay magiging mas palakaibigan o baguhin ang kanilang personalidad upang umangkop sa nakararami. Ang pakiramdam na tinatanggap ang kanilang tunay na sarili ay malalim na nagpapatunay at nagbibigay daan sa kanila na magtiwala na talagang pinahahalagahan sila ng kanilang kapareha. Kapag naramdaman ng mga introvert ang walang pasubali na pagtanggap na ito, maaari nilang palayain ang mga insecurities at yakapin ang relasyon ng may open arms. Ito ay nagiging isang puwang kung saan ang pag-ibig ay maaaring umunlad, malaya sa panggigipit na maging anumang bagay maliban sa kung sino sila. Number 8, pagiging tapat at maaasahan. Ang consistency at katapatan ay napakahalaga sa mga taong introvert. Selective sila sa kung sino lang ang papapasukin nila sa buhay nila. Kaya kapag nag-commit sila, ginagawa nila ito ng buong puso. Kailangan nila ng kapareha na consistent, nakafocus at maaasahan. Isang taong mapagkakatiwalaan nilang nandyan para sa kanila sa parehong masayang panahon at mga hamon. Ang malaman na maaari silang umasa sa kanilang kapareha ay nagbibigay ng kumpiyansa sa mga introvert na tao na mamuhunan ng buo sa relasyon. Yung siguradong hindi sila ipagwawalang bahala o iiwang nalilito sa mga intensyon ng kanilang kapareha. Ang katatagan na ito ay nagtataguyod ng malalim na pakiramdam ng kaligtasan na naghihikayat sa mga taong introvert na magbukas at nagpapahintulot sa pag-ibig na lumalim sa paglipas ng panahon. Number 9, nakikibahagi sa mga tahimik na sandali. Bagamat pinahahalagahan ng lahat ang quality time, para sa mga taong introvert, ang mga nakabahaging tahimik na sandali ay katangi-tanging makabuluhan. Pinahahalagahan nila ang kakayahang maging nasa presensya ng isang tao nang hindi nangangailangan ng patuloy na pag-uusap o aktibidad. Ang mga tahimik na sandali na ito tulad ng pagbabasa na magkasama, paglalakad sa labas, o simpleng nakaupong magkatabi ay lumilikha ng isang uri ng intimacy na mahirap gayahin. Ang mga tahimik at ibinahaging karanasang ito ang nagpapatibay ng pakiramdam ng pagkakaisa na higit pa sa mga salita. Pinapayagan nila ang mga taong introvert na makaramdam ng malalim na koneksyon sa isang antas na hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay o patuloy na pakikipag-ugnayan, na nagdi-nurture ng isang bond na nararamdaman na mapayapa, tunay at nagtatagal.
At number 10, panghihikayat para sa personal na paglago. Para sa mga introvert, ang personal na paglago at pagtuklas sa sarili ay mahalaga. Sila ay madalas na may isang malakas na pagnanais na mapabuti ang kanilang sarili sa pamamagitan man ng malikhaing mga hangarin, pag-aaral o pagmumuni-muni. Kailangan nila ng kapareha na sumusuporta at naghihikayat sa kanilang paglalakbay nang hindi natitreten sa kanilang pagiging independent o introspective na kalikasan. Ang isang kapartner na nakikita ang kanilang paglago bilang isang positibo sa halip na isang banta ay isang taong iginagalang ang kanilang sariling katangian at handang umunlad sa tabi nila. Ang paghihikayat na ito ay nagbibigay daan sa mga introvert na makaramdam ng pagmamahal sa paraang nagpaparangal sa kanilang kalayaan at sa kanilang commitment sa relasyon. Lumilikha ng isang puwang kung saan ang pag-ibig ay nakaugat sa paggalang, pag-unawa at pagbabahagi ng mga pangarap para sa hinaharap. Shoutout sa mga nag-comment last upload na masyadong mahirap sabayan ang mga Sigma introvert para sa maraming tao. Shoutout kay Introvert Cat. Sabi niya, mataas ang kalidad ng Sigma kaya mahirap talaga makapasok sa mundo nila. Once na nakuha mo yung susi sa pintuan ng mundo niya, isa kang matalinong stranger sa kanila. At shoutout din kay Marie Delight Worker, Servant of God, Paul Eliakim Saldoga, Lorena Bintas, Malia Momena Bantas, Loy Borlongan, Junjun Perang, Nisel Shane Tumulak, at kay Kati. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Kapag nararanasan ng mga taong introvert ang 10 elementong ito sa isang relasyon, nakadarama sila ng lubos na kaligtasan, naiintindihan at inspired, na nagbibigay daan sa kanila na buksan ng buo ang kanilang mga puso ng walang pag-aalinlangan. Niyayakap nila ang proseso ng pagbuo ng pag-ibig ng paunti-unti. Pinahahalagahan ang bawat hakbang tungo sa paglikha ng isang makabuluhang koneksyon na nakaugat sa paggalang sa isa't isa, pasensya at emosyonal na lalim. Para sa mga introvert, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagmamadali sa matinding pagnanasa. Sa halip, ito ay isang banayad at sinasadyang paglalakbay kung saan ang mga emosyonal na ugnayan ay maingat na pinangangalagaan. Ang maingat na diskarte na ito ang nagbibigay daan sa kanila na maging ligtas sa kanilang commitment. Tinitiyak na sila ay bumubuo ng isang relasyon na nakabatay sa ibinahaging mga halaga at isang tunay na pag-unawa sa kung sino sila. Sa mga pundasyong ito, alam ng mga introvert na sila ay pumapasok sa isang partnership na gumagalang sa kanilang mga natatanging pangangailangan, naghihikayat sa kanilang personal na pag-unlad at nagdiriwang ng isang mas tahimik ngunit mas nakakatuwang uri ng pag-ibig. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang nahihirapang makisabay sa isang Sigma introvert? Panoorin mo sa video na to.